So, hindi masama, walang masama sa naniniwala. Kasi nakagagaling daw to. At may kwento mga idol katuklas na dyan sa buhok na yan, may pumutol daw ng yung mga ugat-ugat na yan. Namatay. Ayun ang nasa, nasa kwento. So, matamis yung tubig.
Dito kaya yan.
Okay na. Okay na.
Parating na tayo.
Yo, what's up mga idol katuklas? So, nandito tayo pala ngayon sa Santa Lucia, Dolores, Quezon. At pupuntahan natin ang isa sa banal na bundok dito sa Dolores, Quezon, ang Mount Banahaw. So, ito, uh, isasama ko kayo dito ngayon sa vlog na ito. Uh, gusto ko makita nyo na mapuntahan nyo rin kahit na sa video na lang makita nyo na. Pupuntahan natin yung sinasabi dito, uh, yung nakapagpapagaling na buhok ni Maria. So yun, kakaiba yung mga idol katuklas. Kaya uh, visit natin to. Samahan nyo ako mga idol katuklas. So pa-enter pa lang tayo dito. So talagang sobrang ano na, ang ganda ng lokasyon. Makikita nyo. Malaki ng mga puno. So, nag-isindi sila dito kanila. Napakalaki ng puno mga idol. Tabi apo.
Idol katuklas, oh. Sige, kandila. Yung mga idol katuklas. Napakaganda ng lugar mga idol katuklas, napaka-presko. Talagang lamig ng hangin dito. So maliligo din tayo dun sa anong yun, pools na yun. Uh, at tuklasin natin ang hiwaga dito sa bundok ng Mount Banahaw. Ganda mga idol katuklas, oh. May mga hagdan pa dito. At yun, oh, daming tubig.
Ang ganda. Napakataas. Shoutout nga pala dyan sa team ng L M, kay Karasain, kay Iker, kay Tulo, at kay Kuya Jobel. Siyempre sa nanay ko, kay Nanay Eden, tsaka kay Tatay.
Tak. Mga pumunta rito.
Sa bawat parte ng bundok na to ay may nagsisindi ng mga
Oh. Mga idol katuklas, oh. Nakahiwaga ng bundok na ito mga idol katuklas kasi ah, sinasabi pagdating ng mahal na araw, puntahan talaga ito ng mga deboto dito sa bundok ng Banahaw at puntahan din ng mga antingero kasi dito sila nagbabasbas ng kanilang uh, mga kakayahan, kanilang mga kabal dala sa katawan. At iikot tayo at meron mga kasabayan dito.
Ibon sa tawag. Ang ganda na rin.
Naririnig ko ng mga idol katuklas yung pulse.
Paano kung walang cellphone? Hindi na pagpaakyat, paano na to?
Pag-akyat ang mahirap.
Bye.
Pag-akyat ang problema nito mamaya. Doon ako sa taas.
Hi.
Hello po. Good morning po.
Good morning, mga parang mga nag-ano to ah. <clears throat>
May nagbablog.
Vlogger ah. Vlogger po kayo.
Vlog, na, vlog natin itong guys.
Bago lang sila dito ah.
Kami po ay taga Occidental Mindoro.
Ay, ang layo naman.
Layo.
Dinayo po namin to.
Wala.
Taga saan po kayo? Dito lang din?
Taga, ako taga rito.
Pagkano nakita kami dito pagka sa mahal na araw.
Pinungunan ko po.
Sa mahal na araw po.
Kaya lang daming tao dito pag mahal na araw.
Mga idol katuklas, kita ko na ang napakalinis na tubig.
Sabi nila mga idol katuklas, nakakagaling daw ang tubig dun sa yung tumutulo ng tubig dun sa buhok ni Maria. So iinom tayo dun at maliligo tayo. So, para maano din natin, tanggal din yung mga ano sa katawan natin. So mga <clears throat> tayo naniniwala sa mga ganitong ano mga idol katuklas, mga, mga ganitong mga paniniwala. Kasi totoo talaga na merong mga milagro, mga kaiba ang nandito sa ating mundo. Ay, depende, iba-iba kasi yung paniniwala ng tao. Sa mga mga mahilig sa ganitong content pala, sana panoorin yung mga idol katuklas. At sa mga hindi interesado at hindi mahilig sa ganitong content, skip nyo na lang yung video. <laughs> Napakataas mga idol katuklas. Oh, hirap nito. Palakasan ng tuhod talaga to.
Yan po.
Palakasan ng tuhod. Napakataas oh.
Ito daw ay nasa two hundred seventy baitang.
Ano, tayuan natin oh. Oh. Yeah.
Grabe, may mga
Palakasan ng tuhod. Napakalinaw ng tubig. San Miguel.
kung mapapansin
Ano mga idol katuklas.
sila nanay.
Lutsa.
Saka napakalinis guys. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Disiplina sa kalikasan. Mental Cave Company. Sayang ang
Mga idol katuklas. Baba na rin tayo. Napaka, nasa, napakasarap ng pakiramdam dito mga idol katuklas. Pag nakapunta ka. Para sa akin, yung napipil ko ngayon sa oras na ito, nandito ako sa bundok na ito. Parang, ano yun, fresh yung ano mo, isip ba? Nakikleansing sa lugar na to. At na yun, nakikita na natin yung sinasabing buhok ni Maria. Yun, yun o. Mga idol katuklas, kukuha na natin natin yan mga idol. Pero, lalagay muna natin yung ating helmet. So, banal na bundok to mga idol katuklas. Yan.
Yun yung banal na bundok. Bago mag-enter daw dyan mga idol katuklas, ang sabi, magtatanggal ka ng tsinelas. Pero si Kuya, ba't nakatsinelas si Kuya? Kasi banal yung bundok na yan eh. Dapat nakapaa. Ba't si Kuya nakatsinelas? Hmm. Buhok ni Maria. Ito yung sinasabing buhok ni Maria mga idol. Ayan. Gusto kong maligo mga idol. Kasi nakakagamot daw yan. At may kwento mga idol katuklas na dyan sa buhok na yan, may pumutol daw ng yung mga ugat-ugat na yan. Namatay. Ayun ang nasa, nasa kwento. So,
Kaya,
talagang napakahiwaga. Alamin natin itong lugar na to. Mahiwaga. Tubig ko dyan. Maliligo tayo dyan mga idol. Maliligo tayo.
saan ka na?
Ang lamig ng tubig mga idol. Grabe, lamig. Yung mga idol katuklas. So, maliligo tayo. At walang masamang sa naniniwala. Nakakatanggal daw yan ng mga sakit sa katawan. Yung tubig na nagmumula sa ay, buhok ni Maria na sinasabi. So, ikot-ikot muna tayo mga idol bago tayo maligo. Pakita ko muna sa inyo lahat dito yung lugar. Ha, nakapana lang ako. Nag-short na si Katuklas. At puntahan natin, maliligo talaga tayo.
Kaya malamig na sa mga galon. Marami na ako nakikita na tipong gana. Galon. Ibig sabihin, yung galon na yun, ay pinipili ng mga ano dito. Ba't magabok mo? Ano, malamig yung tubig.
Po. Katuklas po. Katuklas.
Parang yelo.
Katuklas.
Makailan ka ba lang? Kahit ko na akong tawag dito, anong buhok yan? Yan ba yung tinatawag nilang buhok ni Maria? Hindi.
Natuklas lang.
Okay.
Kaya ano mo kahit, kahit po may tubig pinakabot bundunan.
Katuklas lang po. Walang vlog. Katuklas lang.
So, may dati.
So mga idol katuklas, nandito tayo. Madulas yung bato. Diba mga idol katuklas, yung buhok ni Maria. Napakalamig ng tubig mga idol. Grabe. Dulas.
Ayan, magpa-vlog tayo. <laughs> Katuklas. Tandaan mo, ah, panoorin natin.
Kahit ano mo lang yung kapili ko tayo. Kulang pa. Bakit mo kaya mo na yan, ha? Kahit isang ano lang, isang pasada lang.
Grabe mga idol katuklas. Dito sa Mount Banahaw, dinadayo to ng libo-libong mga deboto. Napakaraming mga debotong pumupunta rito. Kasi uh, itong bundok na to ay napaka mahiwaga. Isang banal na bundok. So, ayan yun naman yung ilog dito. Napakalinis ng tubig. At may kuweba dito pa, oh. Ano kaya yan? Ako nakikita ang kuweba. Hmm. Kuweba pa siya dyan, oh. Dito. Kuweba mapasok. Kuweba.
Meron ako nakita dito mga idol katuklas, parang rebulto siya. Puntahan natin. Ito yatang bulto ng mga ano, antingero. Morning po. Para makakita tayo ng mutya. <laughs> Mga idol katuklas. Ito yung kakaiba dito mga idol katuklas. Diba? Titingnan mo, napakasimpleng ano lang. Simpleng poles. Pero isa ito sa mga banal na bundok. Sana makakuha tayo ng ano dito, mutya na galing sa Mount Banahaw. Yung kakaiba sa ating paningin. Yun yun ang binigay sa ating mutya. May nakita tayo.
Kaya mga idol katuklas, maliligo tayo dito sa buhok ni Maria. Yung ugat na merong lumalabas na tubig, parang ano siya, yung burabod ba kung tawagin. <clears throat> So, hindi masama, walang masama sa naniniwala. Kasi nakagagaling daw to. So, maliligo tayo mga idol katuklas.
Uh! Uh! Lamig ah. Ah! Uh! Sayang. Uh! Para na sa pagkataon na. Uh! Parang kita. Uh! Short ka na. Ang lamig. Wala po.
Minom ka daw dito ng tubig. Nakakagaling to. Minom tayo. Matamis yung tubig. Matamis yung tubig.
Hindi na uubos yung tubig, no?
Hmm. Pagkagaling eh.
Ito sabi niya, ito ba? Gitna ng bundok. Okay. Maraming Lamog! Oh, medyo lang sila. Nawala na agad yung karamdaman, nawala.
Grabe siya.
Oh, naman. Kaya ako maliligo. Pag nagano ka dito, parang nararamdaman mo talaga na sakit mo, nawawala, tinatalsik talaga nila.
Nawawala yung mga nararamdaman mo.
Kandila po. Oh.
Pero ito tayo kinakaya naman eh. Tanggal ang ating mga sakit sa kasukasuan yan.
Ganda rin yung mangyan, oh. Mga mga idol katuklas, madami pa ditong nagpupunta.
Buti kung nagluto na si ate.
At yun mga idol katuklas, hanggang dito na lang ang ating vlog at kami ah, uuwi na.
Parang busog pa natin.
At meron pa tayong another location na pupuntahan.
Tuyo.
So panoorin niyo yung vlog na ito at pakisupport niya rin pala sa channel ni Idol M M, hindi rin yung mangyan. At syempre Katuklas. Yun. Maraming maraming salamat sa patuloy na support mga Idol Katuklas. At yun. Nasa muli. Bye.